Yung ganitong luto naman sa bangus ang subukan mo, huwag ka lang puro prito, inihaw o paksiw. Naku, pag natikman mo to, sigurado ganitong luto na ang gagawin mo. Kaya magsaing ng marami at sigurado mapaparami ang kain. I-season lamang natin ito ng salt and pepper. Sa pan, nagpainit na tayo ng mantika at kapag mainit na ito, pwede na nating ilagay yung ating mga nahiwang bangus. Pagluto na yung ating mga bangus, set aside muna natin ito. Simulan na natin mag-gisa ng ating sibuyas, bawang at luya. Maglalagay rin tayo ng alamang gisado na gawa ng Lawrence na siguradong napakasarap. Ilagay na natin yung ating kakanggata, bali 3 pirasong pinigang niyog nga pala yung ginamit namin dito. At para naman sa karagdagang lasa at linamnam, naglagay lamang tayo ng chicken cubes at onting ginisa mix. Tapos pwede na rin nating ilagay yung ating sigarilyas. Ilagay na rin natin yung ating siling haba at siling pula. Kapag nailagay na natin lahat ng ating mga bangus, i-reduce lamang natin yung sauce. At ayan, ready na yung ating napakasarap na luto sa bangus na pag natikman mo ay siguradong magiging paborito mo.